Good morning mga kalapatids. Ako nga pala si Riley Brusco ng Dasmariñas, Cavite. Welcome kayo dito sa Munting Loft ko.
Yun.
Tara.
Ayan. Bali, idol, ano pong section ito?
So, yung dito kasi tapos na ako sa breeding, mga hen yan.
Hmm.
Tapos yung mga cock naman nasa loob. So, yung flyer ko dito lang din. Mga pang south ko sa kabila naman. So, ayan, hiwa-hiwalay kasi sila eh.
Opo.
Ayoko pagsamahin yung north ko tsaka mga pang south.
Ah, okay po.
Ayun.
Kailan po kayo nag-start kumarera?
So, nag-start ako magkarera, medyo matagal na, since 2006 pa, bagong graduate ako noon. Nahingkayat ako sa tropa. So, unang sali ko naman noon, nung time na yon, nag-ano tayo, third overall sa club ng CHPO. Then, kasi wala akong sariling loopman eh. Ano lang, ako lang.
Mm.
Ang bitaw ng ibon ko sa truck. Ang karera kasi namin noon, Martes tsaka Sabado, yun lang yung lipad ng ibon ko.
Marte, oh.
Ayun, so awa ng Diyos naman, nanalo tayo.
<laughs> Bali, idol, yung mga pinagsimulan nyo pong linyada, saan nyo po na-acquire and then up to now po ba sila pa rin ba yung ginagamit nyo?
Oo. Yung ano ko, yung tinatawag na Mulawin line talaga, galing kay ano yon, kay Ariel Viador. Doon ako nagsimula.
Mm.
Since ano, 2006, nakuha ko sa kanya, inakay pa lang.
Mm.
Tapos, nag-infuse na lang ako, mga imported na, mga Brusco.
Brusco.
Pero may pasok pa rin na Mulawin line yon.
Mm.
Hanggang ngayon, sila pa rin yung ginagamit ko.
Ay,
Kahit mga ano, apo-apo, tumitira pa rin.
tumitira talaga. Ayun.
Ayun.
So, since 2006, sila na pala talaga po gamit nyo, no, idol?
Oo.
Ayan. So, bali, idol, pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Sige, pasok tayo dito. Kunti lang yung ibon ko, baka magulat kayo. <laughs> Ito. Ito yung mga panlaban ko ngayon sa norte. O ilan lang yan? 13 piraso lang yan.
Kaka. So, minimal lang po kayo maglaro, no, idol?
Oo. Hanggang ano lang ako, pag nagpa-inakay kasi ako hanggang 20. Ay minsan, nawawala pa sa ranging.
Mm.
Kaya kung ilan yung matitira, hanggang training, derby, yun lang. Kunti lang talaga ibon ko, napapansin mo, ang luwag eh, no?
Oo nga po, idol. Hindi sila overcrowded. Saka relax na relax, ano, idol?
Yan. Yan yung mga ibon ko ngayon panlaban. So, dito naman, south naman to.
Ah, so,
Kukunti. Ayan, mga kapatid. Ito ngayon, kakapanalo ko lang sa sprint race, 3 laps. First lap kasi, lap winner siya. Second lap, second. Tapos ngayon, nagpang 9th place.
so matulong talaga sila, no, idol?
So, first overall. Oo.
Grabe.
Yung Naismith naman ito, nilaban ko sa BBC kanina, first place tayo.
Lap winner pa rin.
Lap winner.
Ang galing.
Umakot award yung ibon natin. Naismith mismo nito, Grisel din.
<laughs> Ang galing. Galing na ibon.
So, ito siya.
So, bali, ano siya, idol? Hen?
Hen siya, hen. Yung Naismith niya, hen din. Yan. Bali, ano na to, itong ibon na to, mula nag-start yung training ng CFL, 4 times lap winner na siya, itong ibon.
Grabe ang husay nitong ibon na to.
Simpleng ibon lang. Ano pa rin siya, pasok na Brusco.
Brusco pa rin po.
Oo. Brusco Mulawin. Yan.
Ayun. So sa idol, sa years of experience nyo sa paghawak nyo po sa linyada nila, ano po yung mga kalimitan na na-experience nyo pagka once na nag-start na kayo mag-training ng mga lahi nila?
So, sa tagal ko na rin sa pag-ibon siguro, sanay na rin ako sa mga linyada ng ibon ko. Minsan hindi ako nagmimidtos eh.
Ah, hindi na po.
Oo. Direkta ano na sa truck. Ayun, pagka napasabay sa tropa, ayun.
Saka lang po.
Oo, tsaka nagmimidtos.
Ayun.
Bihira lang ako talaga magmidtos. Pasabay lang talaga sa truck.
Mm.
Yung pag-ano ko sa ibon.
Opo.
Kasi dati ganun din naman eh.
Mm.
<laughs> Oo, puro truck lang.
Wala din masyado, no, idol?
Pero advantage talaga pagka nagmimidtos ka.
Mm, opo.
Kasi yun ang advantage saka disadvantage yun eh. Eh wala akong motor, ayaw ng misis ko.
Opo.
Ayun, sa truck na lang. Oo, pasabay na lang ako lagi sa truck.
Pinapasabay nyo na lang po talaga. Ayan.
Pero ang galing ng ibon na to.
Galing nga. Magkapatid pa, no, idol?
Magkapatid. So, bali yung kapatid niya kasi, tinitraining ko lang sa CFL na club.
Si
Tapos nag-start ang BBC kahapon. First ano nila, first training, tapos may palaro silang one hit.
one hit po.
Ayun, sumali tayo.
So, nabigyan agad, ano, idol?
Nakuha agad natin. <laughs> Oo. Nag first place agad tayo.
Grabe ang husay. Husay nitong mga linyada ni idol na ito.
Okay, ito na.
Idol yung pinakakapatid na.
Oo, yan yung Naismith sa BBC kanina. Nag first place. Humakot ng ano, pooling kay Bro Alan Barcon. Kasi may palaro siya.
Ang galing.
Mayroon agad trophy yan.
<laughs> First training, may trophy agad.
<laughs> Ayan. Oo. Ayan yung brown naman ay Brusco, may pasok na Brusco yan. Sa tingin ko ano ngayon yan, kung hindi fourth overall, fifth overall sa sprint race.
Ah.
Kasi maganda din ang record niyan. First lap, 6th place. Second lap, 7th place. Tapos ngayon, parang 12 yata sa rank.
Galing.
Ayan.
Husay.
Ayan yung ibon.
So, bale, halos lahat, idol, may pasok po talaga ng Brusco.
Na Brusco. Oo.
So, talagang kabisadong kabisado na ni...
Oo. Yung iba kasi napapansin nila, ano, bakit off color may pasok na Brusco.
Opo.
Yung off color ko kasi, ano yon, white Vandenbroek na pinasukan ko ng Brusco.
Mm.
Kaya naglalabas sila ng mga off color.
Off color po talaga.
Oo.
Ayan lahat. Yan yung mga pang norte ko ngayon. Ayan. Ah, kukunti lang. Ito yung ano, ito yung magulang ng nag-second overall ko na Mulawin line.
Mulawin line.
Oo. Marami na rin binigay na panalo sa akin to lahat.
So bali, idol, siya na po yung pinaka main breeder nyo po ng mga Mulawin.
Yung pinakalola talaga nila, sobrang tanda na kasi since 2006 pa.
Kaya nga po.
Ang ginawa ko, nag-inbreed.
Opo.
Oo. Ito bali inbreed na rin to na Mulawin line.
Ah, inbreed na Mulawin po.
Oo. Tapos pinaris ko naman siya sa Brusco. Inbreed din.
Inbreed din po.
Oo. Ito.
So bali, ayan na po yung pinaka-develop nyo na ano, Mulawin line.
Mulawin line. Oo. Oh, is Mulawin line is galing kay, bali pinangalan ko na lang kasi loop name yun eh dati.
Opo.
Vicente Ngo ang, oo, ang linyada.
Vicente Ngo po.
Ayan.
Mga Vicente Ngo. Grabe, ang husay. Nagta-tri-bar pa, no, idol?
Meron siyang ano eh, inakay.
Kaya nga.
Bali ano yun, binigay ko sa tropa, pina-auction. Pina-auction ko yung isang inakay.
Ah, okay po.
Oo, bali
So ano yun? Tulong po sa mga beneficiary po.
tulong. Kasi humingi ng ano sa atin, hindi naman iba yung tropa eh.
Opo, opo.
So sabi ko, sige, may sakto, mayroon inakay yung foundation ko na itutulong sa kanya.
Mag-ano naman po, ano. Galing.
May ano kasi, mayroong inakay.
<laughs> Kaya po, mailap ang ibon.
Kaya mailap yung ibon. Bali ano to, malaki, malaking ibon talaga.
Malaking ibon nga po. Ano siya, idol? North and South producer po talaga siya, idol.
Oo, kasi siguro yung mga dati kong record talaga mula sprint, north saka south, talagang ano, nagkakaroon ng award lagi.
Nagkakaroon talaga.
Kahit ano, pero pinakamarami kong nakuhang award sa North Race, sa mga linyada nila.
North Race po. Oh, opo.
Hanggang ano, sprint ang ibon ko kasi meron akong ibon na nag-champion sa sprint race, pan race, tumapos ng ano, ng karera.
Opo.
Clock pa siya ng ano eh, ng Santa Ana Cagayan, bali ano, second overall yung ibon. Ano yun, Brusco.
Ang husay po talaga. Grabe, ang galing.
Tapos yung ano naman, yung sa Grizzle ko naman, Tacloban Clacker, first overall din siya. Sa mga sprint, nanalo din yun.
Nanalo din po.
Oo. Kaya minsan, di ako naniniwala sa ano, sa sinasabi nilang ibon na pang ano lang, pang malapitan.
Pang Opo.
Kasi hindi naman natin masasabi sa ibon eh kung anong gagawin niya eh.
Opo.
Kumbaga tayo, gagawin natin, kondisyon na lang natin maigi yung ibon natin.
Opo, opo nga.
Para yun, hanggang sa magbigay ng ano sa atin, karangalan.
Karangalan po talaga.
Oo.
So, kailangan talaga on top of ano, condition po talaga bago ilaban.
Oo. Yun ang mahalaga talaga sa ibon. Tsaka yung ano, bloodline, sistema. Bago ako umano sa shop, pag uwi ko dito sa bahay, eh, check ko mga ibon ko.
Opo.
Titingnan ko yung droppings, kung okay ba sila.
Opo.
Kaya ayun, sabi ko, wala namang ano sa ibon. Kasi nga, busy rin ako sa shop.
Opo nga po. So, iba po din talaga yung time management pagka may negosyo pong minamanage talaga, ano, idol?
Kaya ayun. Oo. Eh, yung patuka ko sa shop, yun din yung patuka ko sa ano, sa mga ibon.
Sa ibon po.
Hindi na ako nagmi-mix ng mga ano, masyadong ano, <laughs> conflict sa akin.
<laughs> Opo.
Kung ano lang meron doon sa shop, kung patuka, yun lang pinano ko sa ibon.
Yun lang pinapakain niyo po.
Oo. Ayun, nagbibigay naman panalo eh.
Opo, dire-diretso pa rin naman po, ano, idol?
Hanggang ngayon, hindi tayo.
So, kada isang linggo, dalawa pa. <laughs> Magkapatid pa.
Oo.
Husay.
Bali ano yun, hinati ko kasi yung nanalo ko ngayon sa CFL na club. Tapos yung isa naman naka-BBC.
Naka-BBC po.
Oo.
Ayun.
So, ayun. Pero hindi lang naman sila. Hindi lang naman yung greasy lang nanalo sa akin. Iba-ibang kulay din.
Ibang-ibang kulay din po.
Pero karamihan may pasok talaga ng Brusco.
Brusco po talaga. Ayun. Ayan. Ang loft ng Mulawin at Brusco line. Grabe yung husay.
Wala tayong ano, wala tayong loopman, hands-on tayo.
Opo.
Oo.
Sa inyo po talaga lahat, ano, idol?
Oo. Kaya minsan ang ibon ko, pag break time, yun, nakapalipad ibon, tanghali.
Tanghali po.
Ang bago pumasok sa ano, sa shop, minsan alas 6 ng umaga nagpapalipad na ako.
Ah, maaga po talaga.
Kahit mga ano, siguro mga 30 minutes kasi 7 ako no pumupunta sa shop, yun. Pagdating ng tanghali, palipad ulit. Tapos ano, pagdating ng hapon, palipad ulit ako kahit mga 15 to 20 minutes, pwede na yun.
Palipad po. Opo. Basta makapagpag, ano, idol.
Makalipad lang ang ibon. Oo. So, itong ibon na to, marami talagang ano to, pinanalo sa akin.
Yung bloodline niya po talaga, ano, idol.
Oo.
Grabe ang husay.
So, ibon na to, may edad na rin. Pero nagbibigay pa rin ng ano. Kaya yung ano, yung mananalo doon sa pa-auction na yon, swerte mananalo doon.
Swerte po talaga, no, idol.
Kasi andun na yung ibon eh.
<laughs>
Kumbaga sa kanya na lang, sistema niya na kung paano niya mapapagalaw yung ibon talaga.
Sistema na management po talaga. Ayun.
Di naman tayo madamot sa ano, sa bloodline ng ibon. Papansin nyo, konti lang ibon ko eh.
Oo nga po, <laughs> konti lang. Hindi ganun karamihan, limit, ano lang talaga.
Pinapaikot ko lang sila.
Sila-sila lang po talaga.